Bombo Police Report.
Mga kabombo, medyo maselan pong nilalaman ang ating susunod na balita. Diyan po sa bahagi po ng Mindanao, isang sanggol, partikular na sa may Agusan del Sur, ang napagkamalan na tiyanak at siya po'y pinagtataga. Yung ina ho ng bata na nag-abandona sa kanya, kakasuhan naman ng infanticide. May update po dyan ang Bombo Radyo Butuan.
Inihayag ni Police Captain Jomar Gacosta, hepe ng Municipal Police Station sa bayan ng Loreto, Agusan del Sur, na death certificate na lamang ang kanilang inantay upang masampahan na ng kaso ang 18 anyos na ina ng premature na sanggol na namatay matapos umanong tagain sa Sitio Aurora ng Barangay Johnson. Matatandaang una nang kumalat ang balitang tinaga ang biktima matapos mapagkamalang tiyanak nang marinig ang iyak nito sa tapat ng isang palikuran. Ayon kay Captain Gacosta, kasong infanticide ang kakaharapin ng suspetsadong ina matapos itong aminin na siya ang nagtapon sa bata sa likurang bahagi ng kanilang comfort room. Ang lolo umano ng bata ang nakarinig sa iyak ng sanggol at ang ina nito ang nagsabing may tiyanak umano sa kanilang palikuran kung kaya't itinapon ang itak patungo sa kinaroroonan ng bata na natamaan sa ulo sanhi ng kanyang pagkamatay kinaumagahan.
Nung Monday, pinailan na natin siya ng case na infanticide. However, sir, pinaano man ni Piskal kasi kulang tayo sa dokumento, yung death certificate. Kasi accordingly sa ano, sa Bunawan, ano, is magte-take ng 4 to 5 days bago mai-release yung death certificate. So, hindi naman po natin makuha agad yung death certificate. Kaya ang nangyari ngayon, hindi na natin na siya na-filean ng case through inquest proceeding.
Mula rito sa Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jody Felisilda, nag-uulat para sa number one and the most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!